Ayun guys, magandang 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 umaga po sa inyong lahat. Araw po ng linggo ngayon guys. Nagbabalik na naman tayo dito. Nandito na naman po tayo sa Barangay Balubad. Titingnan po natin yung mga bahay-bahay kung hanggang saan ang sira. At syempre guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, aba, mag-subscribe ka na. I-follow mo na rin ako sa aking Facebook page, si Kuya Jomar. At sa aking YouTube channel, Kuya Jomar Vlog. Siyempre bilang isang vlogger, makipagmaritisan tayo.
Pwede ba ilayo mo sa akin to?
<laughs> Ayun oh, may isang marites dun sa likod.
Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
<laughs> Yun yung marites na tunay talaga. Makipagmaritisan tayo guys. Ito yung content natin na marites. <laughs> Nung nakaraan, nag-video tayo, hindi pa masyado sira yung mga bahay. Ngayon, pasyalan natin guys kung hanggang saan ang mga sira ng bahay. Yung mga malalaking bahay na mga nasira nung nakaraang araw, ngayon titingnan natin dito po sa Barangay Balubad guys. Tara guys, tingnan na natin sila.
Yan.
Yan. Ayun guys, tingnan natin mga bahay-bahay ngayon. Makipagmaritisan tayo.
Hindi totoo yan.
Let's go, let's go.
Bola lang yan.
Laki ng bahay na. Wala na rin bubong, no?
Ito yung kinukuhaan namin na ano eh, sampalok.
Ayan. Dito?
Mm.
Ayan guys, nung dumaan tayo dito, nung nakaraang araw, medyo maayos-ayos pa yung bahay na yan. Ngayon, wala na. Wala nang bubong. Binaklasan na nila. Pati mga pader, naalis na. Ano? Pakita mo yan.
Napakita ko.
Pero ito, di pa nagagalaw to. Ilapit mo sa akin yung camera. Pero ito guys, hindi pa nagagalaw. Siguro may ano to, may titulo. Kaya hindi nila nagagalaw tong bahay na to. Ang ganda-ganda pa naman, ito yung bagong gawa. Hoy! Nakadalawa na kayo ah! <laughs>